So kayo um, sa dito, uh, dito, ating, oh. dito, mga, dito, mga... si dito, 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 HAPPY birthday, BIRTHDAY! HAPPY BIRTHDAY! birthday, birthday, birthday HAPPY BIRTHDAY TO YOU! O, wish ka muna. Oh, mag-blow na si ate. Ola! Mayangin. Magka-wish electric pang takoy. <laughs> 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 Wala akong magaba. May isang May isang pang click daw. sounds naman. Oh, I-play ah, mo, diyan yung sounds. Watapin to? Ang hira. thank you keep